Tagal na po itong frozen shoulder ko.
Upo ka rito. Matagal na yung crossing shoulder mo.
Send shoulder.
Ano ba nangyari sa'yo?
Siguro po dati po sa basketball eh. Tapos ngayon po sa pagmumotor. Minsan po talagang makirot dito po bandang dito.
Medical si Luffy.
Sobrang kirot na.
Opo. Tapos na, pag nagpapamassage po, pag ganun, talagang maano na po sa ganito.
Talagang maganit na.
Opo. Tapos pag humihikab naman po ako na gumaganon, may sumisikip dito.
Umiinat.
Opo.
Umihikab o umiinat?
Pag hikab po, tas kasama po ganon. Opo, may umiipit din po sa ganito.
Ah. May umiipit dito sa sentrong gitna na. Dito? Dito?
Dito, parang dito po banda.
Okay, sige.
Na parang medyo nahihirapan po ako huminga.
Nahirapan ako huminga.
Opo.
Straight ka lang, idol. Okay. Ha? Eh, may umano ah.
Opo, yan po yung lagi kong umaano.
Yun oh, may dumodouble click. Oh. Ito may tama, idol oh. Dalawang bounce. Pang. Ang laki ng litid na yan oh.
Lagi po yan. Yan po talaga yung makirot sa akin eh.
Hindi kaya dahil sa tattoo yan? Ano?
Hindi po, wala po.
Hindi na.
Matagal na.
<laughs> Hindi na.
Tagal na po yan eh.
Kulang sa ano to, idol, shaded.
Opo, kailan po kasi tinatakpan ko. Di pa po tapos.
Thyroid. Mahilo-mahilo tayo, Roy. Mahilo tayo. Mamaya kahit gaano kalalim yung hinga mo, walang sasabit yan, promise. Eh, naapektuhan din daw yung pag ano niya eh, breathing niya eh. Medyo humihigpit eh. Tanggalin natin lahat yan. Patutunogin natin yung buong likod mo. Tayo ah. Sabi ko sa iyo eh. Higa ang patagilid. Yun yung suma. Meron kasi tayong tinatawag na spinal nerve. Higa kang patagilid. Pagka yan yung mga vertebrae natin na-align na, matatanggal na yung pagkaipit ng mga ano. Kaya pag umiinat ka na gano'n,
Opo, nahirapan po talaga ako.
may mga umiipit.
Bagong labas ngayon, one two five eh.
Na.
Honda Beat.
Honda Beat. Ano ba yung luma? one, one fifteen lang. Tipid sa gas yung Honda Beat eh, no?
one twelve, one twelve.
Pero one ten lang rin naman yung ano niya.
Maliit lang Honda Beat pang babae yan. Pero magaan yan, magaan lang.
May bagong labas na yun, one two five.
Hindi, may bagong labas ngayon, one two five. Ang ganda eh.
Maganda kasing feedback sa Honda Beat kasi mano eh, mahina sa gas.
Hmm.
Kapaka.
Matipid.
Basta stock yung tambutso. Yung sa akin nga dati, sobrang tagal maubos ng gas nun. one hundred lang, hindi yung motor ko, one hundred lang pinapagas.
Wait. Oh, upo ka. Upo ka.
Sabi niya babalik daw siya eh. Pag maaga siya natapos eh.
Ba, ba, ba. Ano oras ba?
four oh five.
Oh. This is under here.
Oh, hingang napakalalim. Woo! Yung sabi mo, mag, parang maghihikab ka, ganun ka, oh. Adol. Oh, tignan mo, maipit. Oh!
Cannot be reached.
Wala, di sumasagot.
Cannot be reached nga eh.
Ito daw yung dala, yung nine zero eight eh. Hindi naman sumasagot.
Ayos na.
Ay, yung isang set yung dala niya.
Ayos na yan.
Hmm.
Kaso nga, wala na naman yung one hundred sa ano.
Okay?
Ano, ikaw na?
Ayos. four thirty palabas ng anak ko.
Hindi, nagtatanong si madam eh.
Oh, sige, hindi basta huwag na siya mag-drive. Kami nang bahala.
Sabihin ko, ikaw na bahala.
Mm.
Okay?
Yun dito po. Ayan, opo.
Clicking? Masakit? Hindi.
Yun po.
Pagka sa clicking, idol, talaga minsan hindi nawawala yan. Pero pagka, paglagatok niya, pak, ouch! Yung mga clicking, idol, hindi nawawala. Alam mo bakit? Yung mga cartilage natin, sometimes, napupudpud yan. Pag matagal na panahon, hindi napapaayos. Kasi, kahit paglalakad lang, hindi ka naglalakad ng pag ganito. Ganyan, no? Kahit paglakad lang. Kahit wala tayong ginagawa, naglalakad lang tayo. Kumikis-kis yan. Hmm. Oh.
Yun, ay sakit sir.
Hmm, sige. Check mo.
Yun. May ano pa din po kaso nawala po unti yung sakit.
Idol, yung mga clicking,
Ah.
ano na yun, minsan nagre-regular yun. Pero yung mga ano, yan, katulad yun, konti na lang. Pag napahinga pa yan ng mga one to two days, wala na yan. Okay?
Pwede pong pasabay ko din po ito kasi may tapilok po ako dito.
Okay, okay.
Ayusin mo yung higa mo, tol. Yan.
Kakatapos lang daw, punta na daw siya dun.
Kunin niya kami sa akin, tol.
Ah.
Uy, sige, ciao. Hmm. Yeah. Okay, sige.
Hmm.
No.
Kanina po kasi kumikirot eh.
Kanina yun eh. Nadam, napokpok na eh.